Good afternoon, guys. Ngayon ano, hapon, magpapakain tayo ng ating mga alagang manok. Kung nakikita nyo, ayan ano. Ayan na po yung tatlo nating mga first batch ko na natira po <laughs> dun sa unang panalahi natin. So tatlo po yan, yung dalawa pong pula, ayan, magkapatid po yan. Tapos ito po, iba po ito ng nanay, pero iisa po yung tatay nila. Bali ito yung pinaka ano tanda, ito natilaok na po yan. At saka yung isa medyo paos pa yun. Ito huli, huli ito, hindi pa po siya. Pero mga edad po niyan, mga 5 months po natin yan na mga manok. So ayun po yung mga babae na kasama niyan. Kasi ito yung second batch natin. Natira dito ay apat. Bali anim pala. Pito to lahat eh. Pero dalawang inahin din. Yung dalawang tandang ay naandun sa kabila. Isang yellow leg na pula at saka isang white leg na talisayin. Kasi may kasama po sa isang tandang ayun, isa pong green legs na mayahin. Tapos tatlong babae. So papakain muna natin sila. So binago ko na yung pakain niyan. Bali ito na yung pakain po nila. Para pag ano po yan, susunod iibahin na uli natin. Pero by next week siguro pupurgahin ko na yan, tatlo na yan. So ito ang pakain nila. Bali magkahalo po to. Integra 2, 3 at saka corn grits. So ayan, yung ano natin. So ayan ang ating abasahin na natin. So nakikita niyo pala, ano, ayan, medyo masinsin na yung ano, kaya sinalitan natin ng tali na straw kasi yun, dalawang pula po ay medyo nakakalusot pa dyan sa butas kasi malalaki. Itong isa hindi naman na po. So ayan ang ano natin. So, ayan po, bigyan na natin sila ng mga pagkain nila.
So sinasanay po natin silang baguhin yung ano nila para pagka ano mas bumuka na yung katawan nila kasi may kasama ng mais na durog. So ayan po mga babae na yan. Pag ano po, siguro by next month pipili na ako dyan ng ititira ko at kakatayin ko na. Bali pag ano yan, ibabalik po natin dun sa tatay yung mga babae. Kasi plano ko kasing i-ano na ano, yung magkaroon ako ng purong gray. Yung almost kakulay at saka kamukha nung tatay nila, gaya nun. Halos ganun-ganun kasi yung kulay ng tatay nun nila. Tsaka yung ano, pikom na maliit yung ano, apalong. So para makakuha tayo. Tapos yung mga lalaki, try kong ibalik dun sa babae para naman makakuha ko ng puro ng babae. So yun ang gagawin natin. So ayan guys, hanggang dito na lang muna po. Tatapusin ko lang tong aking pagpapakain sa manok. Sana po nagustuhan nyo ang ating video na to. So ayan po sila. So maraming salamat po sa panonood. At God bless po.